Yan. Mga kabukid, mga kabest. Kami mga ngawil, oh. Ngayong gabi. Kain muna kami. Gutom na. Lilim. <laughs> Tayo. Masyado. Sus, makadali tayo ng
Talaga.
igat, igat, igat. Light. Flashlight. Flashlight, flashlight. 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 Ito. Tara. Oh.
Igat.
Laki igat na huli ko. Igat. Sige.
Oo. Igat yan eh. Ang sukat na haba.
Iyak. Mabigat, mabigat.
<laughs>
<laughs>
Ano sabi ko malaki.
Grabe, oh. Mabigat din, mabigat.
Oo.
Grabe. Oh.
Oo, aro.
Nakahuli po tayo ng igat, mga kabukid, mga kabes, oh. Oh.
Igat.
Ayos. Oh, ang haba. Oh, mas malaki to, oh. Oh. Sarap to, sarap. Oh. Yee! May igat na naman. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Hey. Ayos, oh. So, ayan, lagyan na natin dito sa timba, mga kabukid, mga kabes. Para di siya magdumi, ayan, oh. Oh. Yun, oh. Madilim.
Malaki pa sa nahuli ni Atan.
<laughs> Oh, ito. Ito po. Nahuli natin igat, oh. Laki, ano? Mabigat. Oh. Ayan po. Igat. Oh, ayan. Laki, oh. Oh. Ayos. May igat na naman, oh. Sarap nitong gataan bukas. <laughs> Ayan.
So ayan po. Natanggalan natin yung kawil. Ayan oh. Hindi naman siya mamamatay agad-agad. Kahit walang tubig. Huwag natin lagyan ng tubig. Tamang camping na kami mga kabukid, mga kabes. So, oh, ayan, oh, may tent kami. Oh, madilim. Oh. Oops, ah, ayos, may
Oh, may tent kami pa to.
sport pa oh. Ayan oh.
Sabi.
Luto na ang ulam.
Kain tayo.
Kain na. <laughs> Kain na kami, madilim oh. Ito, mas malaki po.
Ay,
Igat na naman oh.
iba ang hatak eh.
Oh.
Kala ko, wow.
Ang laki, tag-igat ngayon ah. Oh. Laking igat.
Ang laki ng pain ko eh. Ang pang ano natin.
Ah, laki. Dalawa na. Mas malaki ito.
Ano yung cellphone ko?
Ay, ito na nasa lang ano.
Cellphone ko. Saan man ang cellphone ko dito?
Okay.
Ayan, isa na naman.
Oo.
Okay.
Grabe.
Haba oh.
Yan yung kanina?
Bago.
Buo ang nilagay mo isda.
Yan yung kanina?
Yung ano, yung
Bago yan. Kakahuli lang.
Ah, bago.
Okay.
Ayan, ahas?
Igat.
may bigote pa yata.
Ahas isda?
Igat.
Iga?
Ano ba yan?
Tinik.
Yan ba yung pinapano?
Ah, tinik nung ano.
Tinik nung pinain mo.
Nagkataan?
Oo. Haba oh.
Hasang, hasang nung pinain mo yata.
Mas malaki yung kanina.
Mas malaki yan kaysa dito oh. Ito isa oh.
Ano yung ano ito?
Ah.
Ah,
Sabi ko sa akin kung ano.
Ha?
Pero sabit na pati di.
Sa'yo, sa'yo.
Ay, pati ko.
Pumulupot yata.
Hindi.
Hmm?
Tumusok lang siya. Ayan o. Ipaganon mo lang. <laughs> Akin na, akin na. Ito.
Hmm?
Hawak mo itong ito.
Hanap ako ng ano, panibago. Sige na, matulog na kayo.
Ito yung dulo eh.
Okay. Oh, sige.
Nasa ilalim.
Oh, ayan na.
Sige na. Maigat ha.
Oh, hindi natanggal. <laughs> Naglock.
Puro igat.
Pasaya nga bro.
Ano yung panguso? Ayan na po, pangalawa.
Oh. Oh, ayun.
Kaya kasi sabi.
Dalawa na.
Nabagdag eh.
Uy, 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 uy! Mas malaki nga yan. <laughs> Malaki nga ang ulo.
Buhay ka pa ha.
Takpan.
Oh. Ba't napakaraming igat ngayon? Oh.
Ibig sabihin, paborito na yung malit.
Ayan oh.
Lalaki oh.
Ang laki niya no. Ayun oh.
Putang ina. Lalaki.
Ang laki, igat po. Igat na naman oh. Ang lalaki. Oh. Mas malaki to.
Gustong gusto nila yung malit.
Ay, na yan.
Kaya siguro naubos ang malit.
Oh.
Kaya naubos ang wallet, kinakain ng igat.
Kinakain niya ang igat.
Ang laki. Oh. Oh, lakas oh.
Bakit ang ina yan?
Ang lakas.
Ha?
Malakas. Ang laki oh.
Pumapalag eh.
Pangatlo. Pangatlo na igat natin.
<laughs>
Puro igat.
Ano na naman?
Yan, dyan din sa ako na yan.
Oh, asan?
Sa dati. Yun. Oh. Ang laki oh.
Ang dulas.
Madulas eh oh.
Hindi umbra yung tsinelas ko ah.
Oo, madulas, madulas.
Yan. Haba po, oh.
Mas malaki to ah.
Ayan, tatlo na.
Tangina, bilisan mo.
Oh, ayun, diyan, diyan, makakap. Mas malaki yan.
Hindi magkasya eh.
Ayan. Puro igat ang nahuli. Oh. Pero malalaki. Oh. Ito ang pinakamalaki, oh.
Eh, ito yung huli, no?
Oo. Ito ang pinakamalaki, oh. Grabe laki nito. Eh. Yung braso ko, oh. Laki ng braso ko. Laking igat. Ang sunod, oh. Laki, oh.
Igat. Igat.
Okay, oh. Hulog na.